Mainit na naman ang pulitika matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Senator Imee Marcos tungkol sa umano'y paggamit ng droga ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. At ngayong araw, hindi na nakapagpigil si Attorney Claire Castro, tagapagsalita ng Malacañang, at diretsahang binanatan ang senadora. Ito mismo ang kanyang sinabi.
Anong klaseng kapatid si Senator Imee? Anong klaseng Pilipino si Senator Imee? Totoong makapilipino ka at totoong makabayan ka, Senator Imee, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Huwag mong sirain ang kapatid mo. Nakakahiya, Senator Imee. Nakakahiya.
Mali raw na ang mismong kapatid ng Pangulo ang maglalabas ng mabibigat na akusasyon na wala pang malinaw na ebidensya. Dagdag pa niya, sa halip na magdulot ng tensyon, dapat daw ay tumulong si Senador Imee na protektahan at linawin ang isyu sa loob ng pamilya at sa publiko. Ayon sa Malacañang, nadidiskaril ang focus ng bansa, lalo na sa ekonomiya at mga disaster recovery efforts, dahil sa gulo sa pamilya Marcos na ngayon ay lantaran ng napapanood ng publiko. Ang matalim na sagutan sa pagitan ni Senator Imee Marcos at Attorney Claire Castro ay nagbukas ng mas malalim na tanong. Ano ang tunay na lagay ng relasyon at politika sa loob ng makapangyarihang pamilya?